Okay, sasagutin ko yung katanungan ni Elnil, ano ang pangalan? Elnil Sasing. O, ito yung katanungan niya. Ayan, oh. Ayan. Pero ito, sinagot ko na siya, yung katanungan niya. Pero para sa mas maunawaan niya, iba-vlog ko na lang. Ayan, oh. Oh, pakihawak mo muna ito. Ang katanungan niya, yung kanyang makina rin, Toyota 2L diesel engine. So, pag binuksan niya itong kanyang lalagyan ng langis, wala namang usok na nalabas na puti. Pero may tumatalsik na paunti-unting langis at may lumalabas na hangin. Elnel, natural na yon sa diesel engine. Talagang may tumitilamsik diyan paunti-unting langis. At talagang may pressure yan. May lumalabas talagang hangin dito sa lalagyan ng langis. Ang masama lang dito, kung isang halimbawa, yung makina mo ay may lumalabas ng puting usok. Tapos may sumusulwak na yung langis. Pero yung talsik ng paunti-unti, normal na yon. At yung lumalabas na hangin, normal na yon. I-start ko ha, para makita mo ha. I-start natin para makita mo na may pressure talaga yan. Normal na sa mga diesel engine na may lumalabas na hangin dito. Kasi malaki ang piston nito, malalaki ang piston, hindi gagana ng gasolina ng maliliit lang. Itong mga ganito, kahit mga 2L engine na malalaki ang piston, kaya malakas ang pressure nito. Okay, start natin ha. Okay yan, i-start natin tapos bubuksan natin yung takip ng makina para makita mo. Sa aking karanasan kasi, yung mga ganitong makina, mga diesel engine, talagang pag binuksan mo yung takip ng lalagyan ng langis, talagang may lumalabas na hangin, talagang may pressure talagang lumalabas. Okay, start natin. Sige, start! Start natin. Ayan, start natin. Bubuksan ko na ha. O, ayan o. Ayan. Okay. May lalabas talagang hangin dyan. Natural na yon kasi malakas ang pressure ng mga diesel engine. O, ayan o. O, diba? O, ayan o. Lalabas ang hangin o. O. Lalabas talaga. Huwag lang yung ano, may tumitilamsik na langis na madami pagkatapos may lalabas na puting usok. Pero itong ganitong ano, yung nilalabas na hangin, normal na yan, normal na yan sa mga diesel engine. Talagang ganyan lang. Lalo't higit sa lahat, yung mga second hand na makina, yung medyo, ano na, yung tinatawag nating old model. Okay, yung